Mga kaisan. Ay, yan mga kaisan. Kararating laang po natin galing ano? Galing Tagkawayan, Quezon, kinakautol. Kay kay Kaparmbin po. Yan, tayo po ay nagsubok uling humukay ng kamote. Ay ari pong kabaak. Malalaki na mga kainsan. Ay tuloy-tuloy po ang ulan dito sa amin. Akala ko po'y magsasummer na. Ay baka po ano, yung iba po'y nabubulok ang dulo. Pero malalaki na naman po. Oh. Yan. Nag ano na po tayo. Naghukay po. Naghuhukay po tayo ng kamote. Mm. Malalaki na ho ang laman oh. Ay kaysa ano po, mabulok pa. Pero may biro, laging mga kaisa, laging kita ang kuyukot ko sa video. Ay, akin mo na itataas ari ah. Ayos ko lang kung maputi. Eh, eh. Alam nyo, parang bahay ng lukot. Dinadaga na po pati. Oh. Mm. Wala na ho atang summer ay. Aba. Nabubulok na yung iba oh. Ah, haba. Oh. May summer pa kaya mga kainsan? Yan po, oh, iilang puno pa po. Ay talagang pwede na ano mga kainsan. Oh, ay wala nang aantayin. Yan, biro yan. Ano? Yan. Oh, ay dadalawang di pa pa ang nakukuhanan ah. Yan, tamo mga kainsan. Oh. Aba, ay talagang oh. Oh. Pwede na. Ano? Nabubulok na ang kabaak ay. Mm. Yan pa oh. Ah, ang laman. Oh. Yan. Mga kaisan, tayo po'y solo. At uh, si Utoy po ay binisita natin. Si Miko po. Yan, oh, laki. Ay nasa ospital po si Utoy. Pero okay na naman po. Lalabas na po ngayon. Yan. Atin po munang dinalaw kanina po. Mm, yan. Mm. Aba. Talagang wala nang aantayin. Ano? Ay, ang sarap itong bikang-bikang. Oh, ayan, ang lalaki. Ah, ah. Yan po ay hindi pa hukay ha. Ari. Ari laang ang ating.
Ah. Aba, oh, pang mga kaisan. Mm. Ah, ay kaya naman kakaisa magpala. Magpa ano. Oh, malaman nga po pala yung turo ni Tito po. Tito, oh. Yan. Mm, yan, mm. Hala, oh, aba. Oh, tamo. <laughs> Ay, nakakatawa mga kaisan ay. Ah. Yan ang sinasabi ko, nagkakatanga, ari oh. Yun. Pero madalang naman po, kaya apong aking hinuhukay na. Pero ikay kung maaari po, ay kailangan ay medyo palakihin ko pa ng kaunti. Eh kaya lang ay, ay tuloy-tuloy naman ang ulan. Ay sabi ko titis, uutay-utayin ko ng hukayin. Walang eh, walang diyong kuyukot are. Pero may lagi magpapakita sa mga followers ay. Ah, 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 aba. Mga kaisan, oh, oh. Yang gatong po. Mm, aba. Ah. Oh. <laughs> Malaki po. Mm, ala. Oh, ah, ah. Buwig-buwig. Ay, laki. Oh. Oh. Yan. Ah. Oh. Yan, mm. Ari, ultaw na mga kainsan. Mm. Ah, ah. Mitig. Mm. Ah. Ay, kung gana rin lahat. Mm. Ah, aba. Ay, pag ikay may isa na rin at piniritos mo. Ay, mabubuli-buli ka. Kaya lang ang pagmalaki mga kainsan ay isa. Tapos yung isa ay api. Eh, gano'n naman talaga ang kamuti. Yun. Hmm, damo aray. Yun. Hmm. Maliit. Aray, medyo malaki. Oh. Yan. Hmm. Eh, talagang hukay na. Ano po? Eh, eh. Eh, nabubulok na ang ilalim. Yung nado sa bungad ay nabubulok eh. Pag-aantayin ko pan lumaki, eh baka mabulok lahat. Sabihin ng matatanda ay sa laki ng sa laki ng kamuting iyan, nauga sa kabilang barangay. Yan ba naman yung ano? Ganun ba naman kalaki yun? Mm. Mm. Oh, yan. Mm. Yan ang sabi ko sa inyo, oh. Malapit na siya magkatanga. Mm. Mm, yan. Mm. Malapit na. Ay, pag ari hindi hukayin, bulok ari. Oh.
Tsatsagain ko ng hukayin aray. Mm. Aba, laki. Oh. Ah, ah. Ngang katungko. Mm. Oh. Ayan. Ah. Katong kawing-kawing. Mm. For sale po ari mga kainsan sa unahan po ng bahay kung ilalagay ari. Kung magkano po ang kilo ngayon. Ah, ay talaga pong ari fresh na fresh. Mm. Pumunta na lang po kayo sa unahan ng bahay. Ubos po ari sa mga kahangga ko. Pag po yung gano'n mga bagong puti, ubos agad. May tawad ka pa. Mm. Ah, ah. Aba. Oh. <laughs> Oh. Ay, malaki po. Oh. Ay, ang kamay ko'y halimaw ay. Ay, nakakatuwa. Ah, ah. Ay, talagang ari po'y wala nang aantayin. Oh, yan. Yan, oh. Oh, ah, ah. Oh. Oh, yan. Ah, ah. Woo! Napapasigaw ay. Nakakatuwa po ay. Hmm, yan. Oh. Ay, ligalig ko mga kaisan. Ay, gano'n talaga din eh. Normal na ari. Ako'y hindi pa nakakainom. Ay, pag ako nakainom na eh. Nako, permimbang ka. Oh. Ah. Kaya lang, ay pag marami siya ay maliliit. Pero hindi ganun kaliit ha, malaki din. Mm. Oh, kung sinong gusto na may binhi, binhi, binhiin. Oh. Ano po puro binhi na rin. Mm. Mm, tamo ka po aray. Aray, tamo, tamo po aray. Tamo ang laman. Yan. Mm. Ah. Luwig-luwig.
Mm, oh. Ayan, oh. Ah, ah. Ah, tamo. Mm. Ah, ah. Oh. Sino? Jackpot tayo sa laman nito. Marami ang makukuha natin ito. Ma'am, kita ko na. Hmm. Hmm. Yan. Nagkakatanga. Yan ang bang ina ay. Oh. Ari, hindi oh. Hmm, yan. Hmm. Hali kayo. Hmm. Hmm, no. Hmm. Hmm. Taba ng lupa. Hmm. Yan. Nakahalakwat. Oh. Hmm. Aba. Ah, mga kaisan. Mga kaisan, naulan na naman. Ito sinasabi ko sa inyo. Ito yung tanga po. Oh. Yan. Oh. Yan. Naulan na naman mga kaisan. Wala nang summer-summer ngayon sa amin. Oh. Kung sa lugar ninyo ay mainit, sa amin po yan. Permis na nga ulan. Oh, yan. Todo na naman. Pero pwede pa po yung kabaak. Pero hindi naman po lahat ganoon, madalang. Ah, oh. Kainsan parang maliliit. Ah, ay malalaki din po. Oh. Yan, malalaki ho. Talagang hukay na. Mm. Ah. Kaya naman buhatin po aray. Ay, walang Diyo. Ay, todo ay. Eh, eh. Todo ang ulan. Sisilong muna ako. Aba, ay todo. Pupuyaw. Eh, eh. Yan ang sinasabi ko mga kainsan, walang summer. Ay, kung ari po ay ano, mga kainsan, basa ang ating bag. Kung ari hindi nag-uulan ka na rin, hindi ko pa rin huhukayin. Talagang palalakihin po ari ng ganggatong ko. Lalaki pa po yan. Oh. Eh, eh. Magkakasubo ang ating likod. Yan, nabirong ulan yan.
Huh. Bukas naman po kami magagrass cutter hanggang alas diyes. Tapos po ay huhukay uli. Huh. Ah, ah. Yan, gagrass cutterin po natin bukas yan. Yan, ang bilis lumago ng damaw. Oh, yan. Gagrass cutter lang bukas. Oh, pagkalago na ng okra. Dami ng bulaklak. Update ko naman po kayo doon sa talong mga kainsan. Nabunga na po. Pipitas na rin tayo doon. <laughs> Yun, doon tayo. Yan. <laughs> Ah, ah. Maganda na rin po ating palay din mga kainsan. Yung kabila po natin isapaw na ay. Hindi ko na rin nabisita. Yan. Oh. Kainsan, kumusta ang palay mo dyan? Ay, naay po. Ayos na rin mga kainsan. Kumuha lang po ako ng kayang buhatin. Bukas po. Pipitas kami. Pipitas. Ang balak ko lang po talaga ay pipitas ng talong ngayon. Pagkatapos po na rin, pipitas tayo ng talong. Ah.
Ah, mga kaisan, bukas po uli. Pipitas po uli tayo dito. Pipitasin na naman natin lahat yan. Ito sa kabila. Pipitas naman po tayo ng talong. Yeah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat na po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.